Ito naman yung papasukin natin guys, no? Yung bilihan ng mga ano, mga computer parts. Sa mga gusto mag-build dyan. Isa rin to guys, no? Goodwill. Maganda rin tong puntahan nyo sa mga gusto mag-build ng mga ano, PC. Ayan, pasukin natin to. Hindi ko alam kung kaya nila magbigay ng ano, no, ng quotation kung magkano yung magagastos pag sa kanila magpapabuild. No, yung cooler pa lang nila isang lapad. Meron sila dito 17 kalapad, 4060 RTX, tapos 11 home, 14700F, 32 gig. Sheesh. Angas. Ito naman is 13400F i5 Tradeware Galleria. Tapos punta tayo dun sa mga CPU tsaka GPU. Ito yung GPU nila guys, oh. 17 kalapad, 5070. 5070, 5060 Ti. Hindi ko alam kung brand new to, no? Based naman sa motherboard nila. Ito yung mga bago. Intel. Asus HDMI from 4. Intel B860. Tapos dito naman sa isa is Intel B860 din. Maliit naman siya. ASRock, Nova, Aorus, Lotus, Lenovo. Hey.
はい、しっかりしてたので、あとはもうね、残りの何箇所ですか、10箇所。
10箇所もあるの？
そうなんですよ、12箇所あって、はい、1日で10箇所。
結構
Dito naman tayo sa CPU cooler nila. Meron sila ditong AIO na CPU cooler o di kaya sa hindi nakakalam ng AIO, yung parang may radiator. Meron din sila ditong ARGB at meron ding wala. Sa mga gusto na wala at meron, meron din dito. Meron din silang size sa 360 at 240. Meron ding silang budget meal dito na ito GPU 4060. Sa 4060 nila, mayroon silang 47, 4 kalapad, 5 lapad, tapos 4060 nila 7 lapad. Shush. Dami. Hindi ako makapagsalita sa presyo. <laughs> Tapos dito naman yung mga memory nila, ay yung mga ano nila, CPU chip. Quality to. 14,700. 26. Yung 14700K nila dito is 5.5. Limang lapad. Sa PC case naman nila guys, meron silang puti at itim dito. Meron pang ITX at meron din pang ATX. Sa mga case naman, depende yan sa case na supply kung merong fan na kasama. Meron din dito mga pagpipilian ng mga branded at meron din namang hindi. Pero syempre, nasa sa inyo yan. Depende na rin sa inyo kung nasaan yung gusto ninyo na IOI na output.
Sa MSI nila, magkano yung MSI nila?
Meron din tayong dito kulay pink.
700, 7,000.
O, diba? Maliliit lang siya. Ano naman yung sobrang laki, diba? Mas maganda pang tingnan pag maliit lang.
Cooler Master. Ito, ang laki naman masyado. Sige. Eh. Parang trip ko to, ah. Nasa gilid yung outlet.
13.
Dito naman tayo sa budget meal na motherboard. Sa motherboard ba guys, ano yung tingin nyo? Ano yung best na brand at ano yung best? DDR4 or DDR5? Pa-comment naman sa baba kung sino yung mga nakakaalam dyan ng best budget meal na motherboard. At syempre, depende na rin sa inyo yun kung anong motherboard yung gusto ninyo. Meron din tayo dito mga hindi unknown motherboard pero good quality pa rin. Dito naman sa kabila, meron tayong DDR4 at 5 na RAM stick at SSD. Ayan. Sa RAM naman, marami nang pagpipilian ng mga gig din dito. Depende na rin sa quality na gusto ninyo at budget. Pero alam ko Corsair daw maganda eh. At sa part nga pala na to, nagpatulong na ako kasi hindi ko talaga makita yung motherboard na gusto ko. Alam nyo ba, ang gusto ko talagang motherboard ay ProArt ng Asus. Kaso wala silang stock dito kaya tiningnan nila kung meron silang supply. Nagpatulong na ako kasi sobrang tagal ko na talaga nagtitingin. Mag-iisang oras na akong paikot-ikot pero hindi ko talaga makita.
Wi-Fi が
やられたことってありますか？
ないけど大丈夫です。
試作PC に関しては、一から
Wi-Fi がついた
あった方がいいかな。
作ったことはないんですけど、まあ、
Tinanong niya ako kung ano yung motherboard na gusto ko, kung may kasama bang wifi o wala. Pero ang sabi ko sa kanya, mas maganda siguro kung meron. Hindi ko rin alam kasi kung ano yung advantage at disadvantage ng meron o wala. Kasi wala nga tayong alam dito pagdating sa pagbibuild ng computer.
あとまあ配線とかもね、結構綺麗にやりたいなと思ってるんで。
今日一日よろしくお願いします。
はい、よろしくお願いします。はい。で、今回のセット内容はこちらです。
ASUS とMSI を比べると何が違うかな。
そしたらまずはCPU の取り付けからやっていきたいと思います。
ASUS の方がいいと思いますけどね。これはDDR4 ですね。
で、早速やっていこうかなと思うんですけど、
ああ、そうなんですか。
うん。
マザーボードの色が黒くてかっこいいなと思いまして、まず。
DDR5 の方は
DDR5 だと、
昔使ってたのも真緑のね、基板って感じだったんで。
5万かかるかな。
はい。ワクワクしてきた。で、まず CPU を取り出すか。AMD の Ryzen 7。こちらです。見えるか。
これ DDR5 で、
i7。
それ、いくらかかりますか？
CPU 取り付けるところの蓋を開けると。
ちょっと待ってくださいね。
あ、ゴム手袋なんですけど、CPU をつけるときは、ゴム手袋をつけてやるとなんか繊維が入るところでぶっ壊れるみたいなんで、
一回ちょっと値段調べていきましょうか。
お願いします。
ちょっと待ってくださいね。
今回は、素手でやっていきます。
DDR5 でいいです
はい、DDR5 の、
一応つけた方がいいらしいです。
?DDR5。ちょっと待ってくださいね。
はい、お願いします。
蓋を開けるところが。で、ここに
Bait nila. Isang lapad sa ano, sa pagbuo. Pag may Windows na kasama, dalawang lapad.
CPU は、見えるか。左 上 の三 角形が見えると思うんですけど、この左上。
Kaya ko naman sana magbuo, kaso siyempre, bibili ka. Daladala mo yung ganyan box. Di wow. <laughs> Maganda to, MSI. Gusto ko to.
で、中間してるところに置いて、
EPM Mechanic JP Vlogs.